55 ang isa. Ayan. Nagwapo. 65.5. Pagkakabili. 75, dalawa. Ayan, nabili na. 118, dalawa. Mura ngayon, baka. Dalawa, 75. Kuha. 30 lang. Guys, mura yung baka ngayon. Murang mura. Mura. Pabagsak.
Pang-araro yan.
Pang araro.
Pang-araro. 95,000.
<laughs> Ay, so 30,000. 55,000. Lalaki. 70, dalawa, partida. Okay guys, partida, 65, dalawa. Guys, 56,000. Guys, good morning guys and welcome dito sa Urdaneta City Livestock Market dito sa Urdaneta City, Pangasinan. Today is June 2, 2024 and alamin natin ang presyo ng mga baka. Guys, let's go! Guys, so 55,000 sa unang update. Lalaki. And 55,000. Gwapo sir ah. And guys, so nabili ni sir. 46,000. Lalaki. Sir, thank you. Guys, so may mga kalabaw na binaba. Tatlong kalabaw.
Iwan ang tawad.
Ayan guys, so 51 ang tawad. 54,000 asking price. Ayan sir, lalaki. Saan galing na baka yan sir eh?
5-4. Sinabi ko eh, nalulugi pa.
<laughs> Lugi pa. Saan galing na baka yan sir eh? Saan galing na baka?
Doon sa ano, Western.
Sa Western, sa Weste.
Sa ano,
Concepcion, ayan guys. 54,000 asking price. 51 lang ang tawad. Partida 105, dalawa. Sir, lalaki ano? Ayan guys, 105, dalawa. Ayan. Ito, ang dami pa oh.
Nabili na, hindi pa? 69,000 guys. 69,000. Magkano presyo tayo? Magkano po presyo? Asking price nyo? 40. <laughs> Mura ngayon baka. So, 25. Bigay ni tatay. Mura na ang baka. So, magkano presyo niyan, sir? Eh? Kinukuha na lang ng yung dalawa? Ay, guys, so mura daw, mura talaga, yan. Dalawa, 75. Kuha. Guys, yung katulad ng isa kanina, 25,000 na lang daw. Yan, oh. Yun. Yan, 75, dalawa. Ah, Sir Agustino. <laughs> Lugi. Magkano bigay niyo ngayon dyan, sir? 40. Ano yan, sir? Anong dahilan kaya? Kasi pasukan na, ano? Ay, maraming dating. Ay, okay. So, maraming dating ngayon. Ah, hindi pa nabenta yung isa. <laughs>
Kinukuha ng 30.
30 lang. Guys, mura yung baka ngayon. Murang mura. Mura. Pabagsak. Guys, ang 20. Guys, oh, maraming dating. Guys, 38 to 35,000. Kay Sir Daniel. Guys, 40 asking price. Guys, Kami.
Pang-araro yan.
Pang-araro.
Pang-araro. 95,000.
<laughs> 95,000.
Lahat yan, pinag-aararo natin yan.
Pang-araro.
Yes. Kita, wow. Oh.
Guys, pang-araro.
Araro.
95K.
Araro ng pandang maingay.
Guys, 30,000. Lalaki. Guys, ang daming baka ngayon. Guys. So, 55,000 lalaki. Ayan. Siksikan yung mga baka ngayon. Itong isa, 45. Guys, 70, dalawa, partida. Partida, 70. Guys, ang dami. Maraming baka ngayon. Guys, sa partida, tatlo, 95. Murang-mura. Mga fattening. Ayan. Ayan, 95. Partida, tatlo. Pang fattening. Guys, sagad. Guys, so 48 sagad. Laki.
Taon tawaran, kung pwede.
Ah.
Pwede, tali na.
<laughs> Guys, 48,000 sagad. Maraming dating ngayon, kokonti ang buyer. Guys, mahigit 50. 90,000. So, laki, super laki. 90,000 lalaki. Pang-araro. Kapon. Okay, so maraming dating, konti ang buyer. Guys, 43,000 lalaki. Wapo. Guys, partida 60,000 dalawa. Guys, murang-murang baka ngayon. 60,000 dalawa. Guys, nandito yung trading ng mga kalabaw. Tanong-tanong din tayo ng presyo. So, 35,000. Ano sa lalaki?
O, lalaki, mabalin at bumababasi.
35,000 lalaki. Magkano yun, sir?
Partida 65, yung mabalin na bumaba yung presyo.
<laughs> Pwede pang bumaba na. Okay guys, partida 65 dalawa. May bawas pa. Alaga 65, may bawas pa. Guys, ang daming dating na kalabaw din. Guys, 56,000.
Ayan, 56,000. Lalaki. Guys, 65,000. Guys, 65,000. Peso. Guys, mga bakang nabili na Sir Pereras. Renzo. Guys, 55 ang isa. Ayan, gwapo, lalaki. Mura.
Bali, 110 ang tao.
Ah,
Sa,
110. <laughs>
sa ngayon ang baka, busay.
Ah, dagsa ang baka ngayon.
Sa ngayon ang baka. Eh, yun na, maraming baka na ngayon.
Marami ng baka ngayon.
Hindi na katulad ng araw.
Zambales.
Dito na lang yung natitira na lang, yung mga maliliit.
Maliliit na lang.
Oh, nabinta na lahat yung mga malalaki, yung Mindanao.
Malaki ano. Nakuha ng Pereras ano.
Oh, yung mga malalaki.
Si Julia.
Oh, pati kalabaw, dagsa rin. Damay. Tira.
Maraming tira kagabi. Halos yung mga malalaki nakuha na ano.
Mga iti, tapos na.
Tapos na alas 7. Okay, so ayan. Mga tira kagabi. Bayar ng Baguio.
Isa na.
Nag-iisa na lang.
Kagabi maraming bayar.
Ayan guys, 55,000 asking price. 53,500 lang ang tawad. Lalaki.
Guys, 50. Mahigit 50. 45 lang ang tawad. Fattening. So, nakuha na 65.5 pagkakabili. Laki. Guys, sa partida, 75, dalawa. Lalaki. Sir, thank you. Guys, yung kulay itim is 30. Ayan. Lalaki. Yung isa is 39. Lalaki din. Yun guys, so continuous pa rin ang trading dito. Yung mga taga Batangas.
Naghahanap ng alagain gawing ganador.
Ganador. Ito, puro ano, Brahman.
Oh, pwede nyo akong pasyalan dito sa Cattle Market in Urdaneta. Bibis po kami dito.
Pangalan, sir? Si Sir Ronnie.
Is Boss Obando kami, sir.
Bando.
Obando po, sir.
Guys, so Brahman. May lahi. 43.5. Guys, so pangararo. Ayan, nabili na 118 dalawa. Pang trabaho. Ayan guys, so nandito pa yung iba. Ayan.
Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa mga susunod na vlog. For those po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na po para lumaki na itong ating munting channel. Again, thank you very much and God bless.